Patuloy nga ang pagdagsa ng mga bumibisita sa Manila North Cemetery, pero ang ilang dala ang mga dumadalaw tulad ng sigarilyo, matutulis na bagay at maski alagang hayop, eh bawal. Live mula sa Manila North Cemetery, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kamusta ang dami ng tao dyan? Nagdagsaan na ba?
Nikki, kumpara ng mga nakaraang araw, mas marami-rami na ngayon ang mga bumibisita dito sa Manila North Cemetery. Sa katunayan, sa tala ng pulisya as of 10 a.m., halos 7,000 na ang mga nakadalaw sa puntod ng kanilang mga yumao. Pero kasabay nito, marami-rami na rin ang mga nakukumpiska at naharang ng mga ipinagbabawal na gamit sa entrada pa lamang. Samot-saring mga sigarilyo, pintura, gunting, walis tingting at iba pang gamit panlinis ang kinumpiska ng mga nagbabantay sa tanging pasukan ng Manila North Cemetery. Marami pa rin kasi nagtangkang ipuslit ang mga ito kahit mahigpit nang ipinagbabawal na maglinis ngayon ng mga puntod. Hinarang din ng ilan na may dalang alagang hayop. Yan ay para maiwasan na raw makipagsiksikan sa inaasahang dagsa ng mga tao. Kaya ang ending, uuwi na lang daw ang mga may dala nito at babalik kapag pwede na, lalo't wala na sila mapag-iiwanan sa bahay ng kanilang mga fur baby. Pasado alas 8 naman ng umaga, nagkaroon din ng umaalingasaw na problema sa harapang bahagi ng sementeryo. Nagkamali kasi ang operator ng garbage truck at aksidenteng naitapon ng mga basura sa daan. Mabilis naman itong nalinis pero kinailangan pang i-flashing para mawala naman ang amoy. Samantala, patuloy naman ang operasyon ng Puntod Tracker or Puntod Finder Tracker dito sa Manila North Cemetery para sa mga hirap hagilapin kung saang bahagi ng sementeryo nakalibing ang mga mahal sa buhay nilang yumao. Dire-diretso rin ang operasyon ng libreng sakay ng mga e-trike para sa mga bibisitang residente. Nikki, dahil nga unti-unti na yung dumadaming tao dito sa Manila North Cemetery, yung libreng sakay, limitado lamang yung bilang ng mga e-trike, nasa 30 lamang yan, kaya medyo nagkakaroon na rin ng pila dyan ng mga nais makasakay ng libre. Kaya naman ang ilan, pinipili na lamang, no choice no, na maglakad ng mahaba-haba, lalo't nako, mahigit 50 ektara kasi itong sementeryo, kaya kung nasa bandang dulo ka, wala kang mapipili kundi maglalakad ka talaga ng mahaba-haba dito sa lugar. Pwede pa rin daw makahingi ng face mask sa tanggapan ng Manila North Cemetery kung kinakailangan, lalo doon sa mga masama ang pakiramdam na tutungo lamang ng sementeryo para madalaw ang kanilang mga yumaong kaanak. Nikki.
Yan ang Express Report ni Mon Gualvez live mula sa Manila North Cemetery. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.